Ayan, ilalagay ko ng talakitok, nilagyan ko ng tanglad, kamatis, sibuyas. Ayan, isdang talakitok. Sinabawang talakitok na may tanglad. Ayan o. Yun. O, diba? Yan ang isdang talakitok. Isdang talakitok. Yan. Yan. Ilagay na natin ang gulay. Yung talong at saka yung spinach. Diba? Ang sarap ng sabaw niya. Ang bango-bango. Ang bango ng sabaw niya. So, takpan muna natin. So, ayan na ang sinabawang talakitok. Ayan o. Diba ang bango-bango niya kasi may tanglad. Sarap. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Ayan.